Curious ng taong bayan sa paghalughog kung sino nga ba itong Stella Quimbo, pati ang kaso ng
Oh, Stella Quimbo, congressman, congresswoman pala. Oo, binabanatan. Okay?
kanyang asawang si Romero Quimbo ay nakalkal ng mga netizens.
Opo.
Ito nga ay ang kasong isinampa sa kanya noong twenty fourteen ng Pag-ibig Executive patungkol sa di umano'y korupsyon o katiwalian.
Nako po, eto na nga, yari na. <laughs> Oh, anak ng teteng, oh, binaba na ano na, may, wala, totoo talaga yung ano no, yung kasabihan na walang uh, baho, na walang uh, tinatagong sekreto ang hindi mabubunyag.
Hmm.
So
Totoo. Wala talaga. Kaya yung mga Duterte, nabunyag nga eh. Diba? May mga sikreto talaga yan. Ah? Minsan, ikaw na rin mismo yung nagbubunyag sa sarili mo. Eh, yung i-display mo yung mga relo mo. Nakaka-inspired. Oh, nakaka-inspired po talaga. Eh, sana may-, meron din ako niyan. Sana magkaroon din ako ng ganyang kamahal na relo. Ah. Ngayon, binabanatan nyo ngayon yung isang congresswoman. Kasi parang nasasagasaan, or hindi talaga parang, nasasagasaan kasi si inyong ano, ah, Sara Duterte. Dahil nasagasaan, kinalkal ninyo yung buhay ng tao. Na hindi naman yun yung issue. Ang issue kasi ng bansa ngayon, nasan yung one hundred twenty-five million? Hindi yung buhay ng inyong kinukontent dyan ngayon. Dahil nangalkal kayo, ala, nako, maniwala kayo sa hindi, yung mga vlogger na sumusuporta sa administrasyon na to, kakalkalin yung inyong mga ano dyan, mga pag-aari. O yung, yung basahan na nga lang ni Sara Duterte eh. Medyo mahal-mahal yata yon. Baka pati yun, masali pa yun. Di ba? Inubo tuloy tayo. Ah, tuloy natin to, tuloy. <clears throat>
ito na, no? Grabe to, ang lupit mo.
O diba? Akala mo kung sinong malinis itong si Quimbo. Abay ang pamilya niya pala ay may kaso noon.
Naku.
Samantala'y tila nagagalit na ang ating mga butihing guro.
May kaso. Hindi nyo na pwedeng pakialaman yan. Nasa korte na yan eh. Hindi nyo, pa, hindi nyo rin pwedeng husgahan. Diba? Kasi hindi, hindi pa naman siya tinawag na guilty eh. Hindi pa. Bakit hinuhusgahan nyo na ngayon? Oh. Pag nasa korte na kasi, oh, wag nyo nang alungkatin yung ano, kung ano man yung nakita nyo. Kasi doon nila, doon nila ano yan, tinatrabaho sa korte. Eh pag napatunayang uh, may mali talaga, o banata natin. Eh sa ngayon, wala pa naman eh. Kaya nga lang kayo nagsasalita ngayon ng ganyan kasi Tinatamaan ang inyong ano, Vice President. Diba? Ayun yun. Nasasagasaan niya.
Kay Stella Quimbo dahil sa kanilang kahilingan na taasan ng kanilang sahod ay tila hindi ito mangyayari.
Ito, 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 mga guro. Uh, balik natin kaunti ha. Speaking of guro ha. Okay.
May kaso noon, samantala'y tila nagagalit na ang ating mga butihing guro kay Stella Quimbo dahil sa kanilang
No.
Oh. Ang mga, sino bang guro dito? Nagagalit daw po kayo kay Quimbo? So, ibig sabihin ang mga guro hindi galit kay Sara. Tuwan-tuwa kay Sara ngayon. Si Quimbo. Ibig sabihin galit kay Quimbo. Ganon. Sinong guro dito? Press one nga po. Galit ba kayo kay ano? Quimbo o kay Sara? Ang pagkakaalam ko si Sara ah. Binaliktad pa. Pinabango yung pangalan ni Sara dito.
kahilingan na taasan ng kanilang sahod ay tila hindi ito mangyayari dahil si Stella Quimbo ay sumasalamin sa mga guro at sa nakikita nila ngayon ay afford naman pala
Eto ah. Eto. Ang tanong ng mga Pilipino, nasan kasi yung one hundred twenty-five million? Oo. Bakit hinahalungkat nyo yung issue na sabi nyo nga may kaso na siya? Ay hayaan nyo. Nasa korte na yan eh. Ang kay Sara wala pa. Oo, nasa Congress pa lang yung kay Sara. Nasa Senate pa lang, uh, nasa Senado pa lang. Oo, hindi hindi pa yan korte. Uh, kaya pwede pa natin pag-usapan yan. Eto na, sa korte na eh, sabi niyo eh, di ba? Oh. Ay bakit ninyo tinatapik yan?
ng mga guro na makabili ng mga luxury brands. Ang panawagan ng mga guro ay salary increase. Ngunit sa tingin ko, eh hindi naman kailangan taasan ang sahod ng mga guro.
Grabe.
Napakagara ng mga bags ni Teacher Stella Quimbo. Next time
Uy, well, wag na kayo magsilipan. Okay? Wag na kayo magsilipan. Kasi kung magsisilipan kayo, pag ako kasi yung nagsalita, oh, eh at least, at least naman, hindi lang ikaw, hindi lang si Stella Quimbo, okay? Meron din naman si Pulong. Eh, tabla-tabla lang naman siguro. Diba? Meron din eh. Eh, ibig sabihin, tabla lang. Magsisiraan kayo. Both sides. Eh, alam naman natin both sides. O, nakita na, silip niyo yung bag. May bag siya, ikaw may relo ka. O, anong mali doon? Eh, meron ka rin naman eh.
Bago mo, bago nyo silipin ang baho ng iba, tingnan nyo muna yung sarili nyo. Itago nyo muna yung mga bags nyo dyan, mga basahan nyo, mga relo nyo. Aba, diba? Yun kasi, ako, bago ko siguro punahin yung iba, na, oy, mahal ng gamit mo, ha, nagtatrabaho ka dyan, bigla ka nag-ano. Abay, titingnan ko muna yung sarili ko. Kung ganun din ba ako. Oh. Diba? Sampal din sa inyo to. Marami pang maglalabasan yan. Abangan nyo yan. Ah.
Na lang po ang salary increase.
Nakamute pala ako, sorry. Pero grabe ah, grabe yung transformation ni Teacher Stella Quimbo. Teacher
Oy, Roderick, lus-lus mo din. Hindi mo lang lus-lus, putang ina mo rin. Ha? Gusto mo pag-umpugin ko kayo ng nanay at tatay mo? Eh kung patay na yung nanay at tatay mo, hukayin natin. Ipukpok ko yung bungo niya sa ulo mo. Ha? Putang ina mo ka? Ha? Buong pamilya mo, pag-umpug-umpugin ko kayo dyan. Mga inutil pala kayo eh.
or ah, may, may nakita pa akong picture eh, yung ano, yung nakasakay siya sa tricycle, di ba? Uh, tricycle to van.
Oh, sinilip nila. Nakasakay lang daw si yung congresswoman sa tricycle tapos biglang naging van. Ah. Eh, ano, anong mali doon? Hindi, hindi ka ba makakabili pag isa kang senador o kongresista? Hindi ka ba makakabili ng ganyang gamit? Eh kahit nga hindi ka congressman eh, kahit normal ka lang na tao kung nagtatrabaho ka ng maayos, diba? Nagtatrabaho ka ng maayos, kaya mong bilhin yan. O, dito sa amin, may, may kapitbahay kami. Farmer sila. Pero nakabili ng mga sasakyan. O, diskarte kasi yan. Eh kung talagang sa tingin nyo kurakot yung tao, kasuhan nyo. Patunayan nyo. Pakita nyo sa publiko. Eh wala pa eh. Wala pa. Tapos kayo hinuhusgahan nyo na. Oh. Eh kung lumabas na yan, tana, mapatunayan siya talaga ay kurakot, babanatan natin yan. Wala tayong papalagpasin dito. Eh sa ngayon, wala pa eh. O nasilip nyo yung mamahalin nilang gamit. Meron din kayo, di ba? Oh. So pantay lang siguro. Kaya nga ang tanong ko, sana all na lang. Hindi na lang ako magtanong, sana all na lang talaga. Oh. Di ba? Pulong, sana all na lang.
Diba? Tsaka uh, tig, uh, arkiladong uh, gown to uh, to gold uh, to golded ano gold price na gown
Oh, ah, sinilip na naman. Ikaw, Jiggy Barra, noon, patay gutom ka lang. Di ka makapuntang Davao kasi wala kang pamasahe. Pero ngayon, improve ah. Libre na pa, pamasahe papuntang Davao ah. Libre pagkain, libre hotel, may bayad pa. Napagawa mo yung bahay mo. Bakit ganon, Jiggy Barra? Eh wala ka naman trabaho ah. Oh, tanong ko sa'yo, wala kang trabaho, promise. Maniwala ka sa akin. Yung vlog, pagtatrabaho yan, yung pagva-vlog. Kaya nga lang, bayaran ka eh. Bayaran ka ng mga laos na politiko. Eh bakit ngayon, patay gutom ka lang? Ngayon, Jiggy Barra, mukhang kahit pa paano, nagmukhang tae ka na. Ah. Sige nga. Yun ang tanong ko, Jiggy Barra. Tingnan mo rin sarili mo. Putang ina mo. Kala mo naman, alam mo yung pinapasahod sa inyo, Jiggy Barra? Pera din namin yan. Putang ina mo ka. Ha? Pera ng mga Pilipino yan, yung pinambayad sa inyo. Inutil ka.
ng kanyang suot, di ba? Tsaka makikita natin sa mga Facebook ngayon, sa YouTube,
Hindi ko na siguro isa-isahin kung ano yung mga naano ni Jiggy Barra. Basta ibubukod ko na lang yung content ko patungkol dyan.
sa iba't ibang social media platform na itong suot na bag at uh, ni at relo ni Quimbo ay hindi basta-basta. Talagang uh, mamahalin kung sa mamahalin, no. Grabe yung ano, grabe yung mga presyo. May may nakita pa nga ako doon four point four million, two point two point two million, may three million, may one million, uh, yung mga bag, yung mga relo, grabe. Biruin mo ha, saan na saan nakukuha yon ng isang congressman? Kaya nga ngayon, uh, ang mga sinasabi ho ng mga kababayan natin ay kapag gusto mong yumaman,
Alam mo yung mga, yung, yung tinitingnan yung mga milyon-milyon ngayon sa congress, uh, congresswoman na to? Isang porsyento lang yan. Kung ikukumpa, mani lang yan eh sa mga Duterte eh. Yung sinisilip nyo, ganito lang yung kayamanan niya, no? Ganito lang kaliit to. Pero yung mga Duterte, kung sisilipin nyo, ganito. Kaya nga lang, nagpapanggap silang pulubi para hindi masilip. Kaya yung kingdom na yan, nap- napapaisip na lang ako eh. Kanino nga ba yung kingdom? Kay Quiboloy nga ba o sa mga Duterte? Kasi, pansin nyo, yung kingdom na yan, nung pag-upo ni Duterte, biglang nabuo. Pag-upo niya, nabuo agad. Pero nung wala pa siya, ay wala pa yan. Hindi nyo pa makikita. Pero, pag-upo ni Digong, unti-unti ngayong gumanda. Diba? Dumami. At balita ko, yung mga materialis galing pan China.
Ah. Di ba may ano si Duterte? Build, build, build. Ah. Kaya nakinabang. Nakinabang itong kingdom na yan. Oh. Kaya ako, napapaisip ako, kay Quiboloy nga ba talaga? Oh. Kaya maraming mga Pilipino yung naloko eh, na mahirap lang daw si Digong. Ay, nako.
Man, mag-congressman ka. Ayun yung binibitawan nilang salita ngayon, no? Grabe ang nang, nang mga nangyayari ngayon. Pati din pala yung mga ano, pati din pala yung mga guro, no? Uh, galit na galit na kay uh, uh, Teacher Stella Quimbo. Oh, may teacher pa naman sa ano niya, oh. Okay,
O, sino bang guro dito? Galit kayo kay Stella, uh, Stella Quimbo? Galit kayo? Kanino kay press one kung galit kayo kay Duterte, Sara Duterte or kay Stella Quimbo, press two. Press one, kanino kayo galit? Kay Sara Duterte o kay Stella Quimbo? Press two. Press one kay Sara, press, press two kay Stella Quimbo. Sige nga. Kasi pinipilit talaga ni Jiggy Guevara kayo daw ng mga guro. O kahit hindi guro, sige, mag ano kayo dyan? Pwede na. Kahit hindi kayo guro. O mag o tamo. Di naman pala galit kay Stella Quimbo eh. Kay Sara naman pala eh. Fake news ka talaga, Jiggy Guevara. Diba? Hindi, okay lang naman kahit magalit kayo kay Stella Quimbo. Kasi yun yung nararamdaman nyo eh. Wala problema. Oo, acceptable naman yan dito sa ating uh, uh, live. Okay? Hindi naman tayo one-sided na pag galit ka kay Stella Quimbo, magagalit din ako sa'yo. Hindi naman po tayo ganun eh. Eh, sa inyo yun eh. Yun yung nararamdaman nyo eh. Tamo, walang nag-press. O, may nag-press o, katulad ni Bams Vlog. O yan, nirerespeto natin yan kung galit siya kay Stella Quimbo. Walang problema yun, sa kanya yun eh. Pero kung papansinin mo dito, maraming ano, nag-press one. Ibig sabihin, galit talaga kay Sara. So, fake news ka, Jiggy Guevara. Di ba? Ganon, ka-fake news itong animal na to. Oh. Press one kay Sara Duterte. Galit ka kay Sara Duterte, press one. Press two kung kay Stella Quimbo. Dante Lona, shoutout po ah.
tuloy.
Teachers, ha? Kasi afford nyo naman ata ang very demure, very elegant, very classy lifestyle. Eh paano ba naman kasi? From this, na nasa tricycle, abay agad-agad nagkaroon ng customized van. Hmm, celebrity yarn. At ipinakita naman at ipinasilip ni Miss Sass Rogando Sasot ang naging salin ng asawa ni Stella Quimbo noong representative pa ito ng second District, Marikina City na mayroong twelve point one million pesos net worth.
Grabe, oh.
Hindi ba't parang maliit? Eh professor lamang noon si Stella Quimbo sa isang universidad.
Oo nga, parang maliit nga, no?
Oh.
Oo.
Eh, hindi nyo alam kung ano yung mga negosyo niyang mga yan. Kasi hindi, ang mga businessman kasi, hindi naman nila isinasa hindi po lahat, hindi po lahat isinasa publiko nila yung mga ano, yung mga negosyo nila.
'Di ba? Yung iba, sila-sila na lang yung ano, uh, nakakaalam. 'Di ba? Ganun yun. E malay natin sa negosyo. 'Di ba?
Oh. <laughs>
Compare natin sa mga ipinapakita niyong mga luxury brands ngayon.
So ang tanong kasi dito, saan nanggagaling yung uh, pangbili ni Stella Quimbo? Unang-una kasi, eh, kilala naman siya ng tao eh. Tsaka mismong mga tao na yung nagbulgar sa kanya. Hindi naman siya nakilala bilang isang businessman or
Oo. O sino ngayon yung ano, dito sa amin may negosyante dito. Oo. Hindi siya kilala sa social media pero negosyante mayaman. Oh, marami siyang negosyo. 'Di ba? Kayo kasi husga husga uh, husga agad kayo.
businesswoman, no? Ay, wala, walang, walang mga ganun eh. So ngayon nagtataka nga na bakit biglang yaman to? Bakit biglang uh, instant yaman si Stella Quimbo at uh,
Bago ka magtanong niyan, Jay Guevara, tanungin, questionin mo muna yung sarili mo. Sabihin mo, putang ina, patay gutom lang ako dati ah. Ampas lupa lang ako dati ah. Bakit ngayon napagawa ko na yung bahay ko? Tapos libre pa yung pamas- pamasahe, balikan Davao at uh, Manila. Tapos libre pa hotel doon, tapos bayad pa ako. Monthly, bayad ako. Tanungin mo kaya yung sarili mo. Eh wala ka naman trabaho. Wala kang trabaho, Jay Guevara. Ah. Tapos, nakabili ka ng ano, uh, motor. Diba? Ako, hindi ko na dapat sisilipin yan kung anong meron ka, Jay Guevara. Kaya nga lang, nanilip ka ng ibang tao. Ah, kaya ako nagtatanong din dito. Wala ka naman trabaho, Jay Guevara. Bakit nakabili ka ng mga ganyan? Sige nga, wala kang trabaho, hampas lupa ka lang. Bakit nakabili ka ng ganyan, Jay Guevara? Sabi ko nga eh, manalamin ka muna bago ka magsalita. Diba? Tingin-tingin din muna sa katawan mo. Animal ka. Diba? Oh.
kitang-kita naman, kahit hindi niya sabihin, hindi niya aminin, pero kitang-kita naman sa relo, sa bag niya, di ba? Sa mga gamit niya. At may customized van pa, magkano magpa-customize van? Sobrang mahal ho nun, guys. Million ho yun, baka nga billion pa, no? So grabe, yan, uh, ito yung uh,
Baka nga billion pa daw, pakabobo talaga. Customized van, billion. <laughs> Jay Guevara, grabe. Eh, binubuhan mo. Wag mo naman sobrahan. Ikaw naman, grabe naman yung pagsira mo sa pangalan ng tao. Pwedeng milyon. Customized van, pwede yun, milyon. Pero yung gagawin mong bilyon para masira lang yung pangalan ng taong animal ka. Aba, ibang usapan na yun.
Sinasabi ni V P Sara na hindi, hindi kami, hindi, hindi mga vlogger ang bibisto sa baho ng isang politiko, kundi sila mismo ang gumagawa nito.
Tama! Katulad ni Sara. Hindi mga vlogger ang sumisira sa kanya. Siya mismo ang sumisira sa sarili niya. Diba? Tayo, nagre-reaction lang tayo kung ano yung mga sinasabi niya. Nagbibigay tayo ng opinion, reaction. Kini-criticize natin kung ano yung mga pinagsasabi niya sa ating mahal na Pangulo, sa administrasyon na to. Diba? Ganon yun. Hindi kami yung sumira. Reaction lang kami. Siya ang sumira sa sarili niya. Tama ka, Jay Guevara. Oh, binanatan mo na naman si Sara Duterte. Ang bobo mo talaga.
O, hindi ko lang tukoy kung saan ko narinig yan sa sinabi ni V P Sara, pero nabanggit niya na hindi ako, hindi, uh, hindi mga kalaban nila ang magbibisto ng kanilang mga baho, kundi sila mismo. So ito, unti-unti na nga nangyayari. Ang masama nito, baka gawing uh, propaganda ni Stella Quimbo or ng kampo ni Stella Quimbo ay baka sabihin niya, pakanana naman ng mga Duterte. Oo, eh, alalahanin niyo ha, taong bayan po ang naglabas ng uh, uh, natatagong sikreto at nung yung mga picture-picture na mga ni Stella
Taong bayan? Dinamay mo kami? Taong bayan o kayo? Kayo. Kayo yung naglabas. Diba? Okay lang naman yan, ilabas nyo. Wala namang problema. Diba? Okay lang yan kasi gipit na kayo eh. Maninira at maninira kayo, gagawin nyo yung lahat kasi gipit na talaga kayo. Wala na. Wala na kayong patutunguhan kundi kulungan. At yung mga amo nyo. Tapos, taghirap na ngayon sa inyo kasi naka-freeze na lahat ang mga bank accounts ni Quiboloy. Oh. Naka-freeze na lahat. Paano na yan? Jay Guevara. Paano na yan? Kakayanin pa ba? Eh di nyo kami gayahin. Sumasahod lang kami sa YouTube. Yun. Kayo, may, may pang-uuto pa sa, ano, sa mga viewers, nakapin pa yung mga GCash, uutuin nyo pa, may remittance pa. Well, ang sahod sa YouTube, ano na yan, okay na yan. Uh, nandyan talaga yan. Kasi monetize yung channel eh. Ang problema, mang-uuto ka pa sa mga gustong, parang nagbubuking ka ba, uy, paliparan mo naman ako, ganyan. Tanga ka ba? Kano-ano mo ba yung mga yan? O, yung mga ganon. Tapos, uh, meron pang sahod sa laos ng mga politiko. O, eh, lima! L- lima ang lima ka diskarte ang uh, kumbaga sinasahod nyo monthly. O, di ba? Jay Guevara? <laughs> Wala talaga kahit kailan bobo ka magreaksyon, nilaglag mo yung amo mo.
Ang mapa- masasabi ko sa'yo, Jiggy Barra, magtanim ka lang ng magtanim ng kasinungalingan. Okay yan. Aanihin mo rin yan. Oo. Si Quiboloy nga, inani nga yung tanim niya eh. Ikaw, kung ano nung tinanim mong kasinungalingan ngayon, aanihin nyo yan. Niyo ha, marami kayo.